Hi guys! Magandang magandang araw po sa inyong lahat. So, andito naman ngayon si Kindness guys sa aking bakuran, o diba? So, ayan guys, sa mga nakapagsubaybay po ng aking na-vlog po, yung bumili po ako ng aking okra tsaka pipino. So, this time is magtatanim na po tayo ngayon guys. At bumili ako, nagdagdag ako ng konting lupa. Ayan, so hindi po ilang square meter guys, kundi sako-sako lang po <laughs> ng lupa. Ayan, so ang itatanim ni Kindness. So, since yun nga po, ulitin ko lang po guys, nabanggit ko po sa unang upload ko po, no, habang bumibili po tayo ng punla, sinabi ko po noon na yung time ko po na magtatanim po ngayon dito sa Japan is konti na lang po dahil August po ngayon, and then yung summer, tapos sobrang init po talaga guys, grabe, ilang palit na kami ng damit. So ngayon pa lang yung ano, yung ngayon pa ako magtatanim, siguro by kalahati ng October or November, medyo malamig na po siya. Ayan, so ang gagawin ni Kindness, konti na lang po yung ating itatanim. Hindi po katulad ng dati na may kamatis ako, may ampalaya, may okra, may luya, may pipino. So this time guys, ang itatanim lang po natin is yung pipino. Kaya lang, mas marami ang punla na binili ko na pipino kasi dati tatlong punla lang yun. Ngayon, ginawa ko po siyang 6 na punla. Ayan. So, bakit po nakafocus ako ngayon sa pipino? Yun nga po, dahil konti na lang po yung araw ko na magtatanim ako. So, siguro mga 2.5 months. So, napansin ko kasi last year, natanim ako ng pipino, ang bilis lang po. Mga siguro within 3 weeks, ayun, naka-harvest na po si Kindness. At na-vlog ko po ngayon na ano, kumakain pa ako dito mismo. Ayan, habang nag-harvest ako ng pipino. Alright, so ito lang muna yung tatanim natin guys. Tapos yung aking okra. So, and then guys, na-upload ko rin po noon yung tungkol po sa aking bakuran na sobrang dami talagang damo. Habol na habol si Kindness sa oras. Pero this time, ito po yung papakita ko po sa inyo guys, yung nilagay natin na tinatawag na round off. Parang medisina siya na kayang patayin yung ating damo. So sa Pilipinas, meron din po yun guys. Alam ko po, yung mga farmer gumagamit din po nun para mas lalong pinakaugat talaga ng damo, mamatay po siya. Ayan. So ipapakita ko po sa inyo ngayon guys, yung ating nilagay noon na medisina ng mga damo, kung ano na po ba yung progreso niya. So tamang-tama po ngayon is 2 weeks po. So mula nung nilagyan ko siya. So sabi kasi nung sa pinagbilhan namin, mga almost 2 weeks pa raw po siya. Yan, okay. So pakita ko lang po sa inyo ngayon guys, ang aking konting silip lang po sa aking bakuran, okay? So ayan guys, napansin niyo po, ang mga damo ko noon, grabe. Ayan, so pakita ko lang po sa inyo. Ayan, so namatay talaga siya. Ayan po.
Okay? So, almost 2 weeks po. Talagang ang tapang ng medisina na yun, no? Ayan guys, oh. Talagang namatay siya. Ayan. So, ibig sabihin nito, at pwede nang magtanim si Kindness. And then, nagulat ako guys, kasi dito, parang hindi ako masyadong naglagay, pero grabe no, yung parang konting talsik lang po. Talagang naano siya, na namatay talaga yun sa may mga paso. Yan. Ganun, so, ganun katapang yung medisina na nilagay po natin. Okay? Ayan po guys. So, since kasi guys, namatay na po siya, ang gagawin namin ito, hindi namin siya kukunin. Dahil kusa lang po ito guys na unti-unting matatanggal siya. Yan po. Kasi kapag kukunin po kasi natin to, yung dito banda kung saan magtatanim si Kindness, ayan, dito po kukunin natin or tatambakan natin ng lupa. Tapos, yung ano naman, hindi natin, katulad po nito, hindi natin ayan, tatanggalin kasi nga po, magiging alikabok siya. Yan, kasi magliliparan po ito. Medyo mahangin po ngayon sa labas. Alright? So, yan po. So, napansin nyo guys, oh, ang lemongrass. So, lemongrass talaga sa Japan, maganda po magtanim. Yan, para sa mga hindi pa po nakakaalam, ang dito sa Japan guys, ang galing talaga ng lemongrass kasi nga po, kahit summer, kapag summer, ganito po siya talagang bongga-bongga po yung kanyang pagkabuhay. Tapos kapag mag-snow naman or taglamig, namamatay po siya guys. Pero pagdating naman ng ano, unti-unti naman nagbabago yung weather, painit ng painit, bumabalik din siya sa dati. Ayan, kaya isa sa mga dahilan palagi akong may lemongrass. Meron ako dito, tsaka doon din banda. Ayan guys, oh, di ba? So, kaya dito kami sa Japan guys, pwede kaming gumagawa ng mga lechon belly, mga tinulang manok na talagang may ano, magsabaw, yan po. Kasi buhay na buhay po yung aming lemongrass. Kaya yung iba naman dito guys, kapag malapit na po ang taglamig, ang ginagawa namin sa lemongrass, hina-harvest na namin, dinalagay namin sa ref, pina-frozen namin siya. Okay? So ito naman guys, ang pakita ko lang po sa inyo ngayon ang aking okra. Ayan, so sa nakarang upload ko po guys, kung saan ako bumili ng punla, ayan, di ba? So na, ano, medyo ano ko siya guys kasi mura lang siya, tapos ang dami na. Ayan po guys, so ilang ano po, oh, ang dami na pong okra na ano, nasa isang set talaga siya ng paso. So binili namin siya, and then in fairness, may bunga na rin po siya guys. Ayan, <laughs> oh, di ba? Ayan guys, oh. Ayan, pakita ko po sa inyo, may bunga na po yung ating itatanim na okra. So since marami ito guys, yung iba parang magsisimula pa lang. Ayan.
So, yung iba doon. Tapos, ito naman, yan guys, oh, sisimula din. Alright, o, diba? So, hindi tayo lugi guys kasi mura lang yung bili ni Kindness nito. Tapos, ang dami. Sa isang paso, ang dami niya po. Yan. So, itatanim natin or gusto nga namin parang ganyan na lang siya guys. So, mama, ay, parang yung sonomama, parang sa Japanese guys, sonomama or permanente, ganun. Pero depende lang po, pag-isipan pa namin yan ngayon. At syempre yung ating pipino. Alright, ang ating pipino guys. So, maraming variety po ng pipino doon. Pero ang kinuha po ni Kindness, yes, ito po. Yung napansin niyo po guys, may mga ganyan na siya. Dahil ibig sabihin nito, mas mabilis itong mamunga na. Okay? Yan po. Dahil nga po, since yung oras natin sa pagtatanim, medyo kahol na po tayo guys. Meron din naman yung mga medyo maliliit pa yung punla, pero abot pa tayo nun guys, siguro mga 2 buwan. Ganon. So ito na lang yung napagdesisyon na namin at lupa. Yan. So ito po yung dinagdag namin na lupa. Alright? Okay. Alright guys, tanggalin natin yung mga damo. Okay. Okay. Tanggalin na natin ito guys.
Ito yung pinagtaniman natin ng luya noon. Diba? Grabe, init guys. Oh, grabe guys. Gigigil ako sa damo eh. Oh, nasimulan na ni Kindness.
Ang sa ilalim.
Wala na. Nasimulan na ni Kindness. Hirap na akong mag-ano guys. Parang gusto ko na tuloy-tuloy.
Right. Yeah.
Ay, namatay yung rose.
Buhi pa yata ang ilalom niya.
Hala, nadamay. Hindi ko naman nilagyan to noon ng ano guys. Namatay po siya. Yan.
Buhi pa siguro na. Ang ilalom niya nga kuan murag buhi pa.
Ha? Wala, talagang damay oh.
Di, pwede pa na kaya yung green pa yung punuan.
Ay, siguro sobrang init no. Tama pala.
Sprayhan lang na siya, wala na spray.
Nga pala guys, kasi nga sobrang init. Yung rose pala, nabubu mga June kasi ano sila boom. Tapos pag ano na, ganitong panahon, wala na pala. Nagpanik ako guys. Kasi niregalo pa naman ito ng ano ko. Aray ko, aray ko na, tusok tuloy ako. <laughs> Ang ingay ko daw kasi. <laughs> Okay. Oh, yung mga damo, kung saan-saan kayo pumupunta, ha? Kawawa man yung mga tanim ko.
Parang maraming tanim eh, no? Rose lang pala tsaka tanglad. <laughs> Okay. Wow. Sarap na eh. Tuloy-tuloy yung paglilinis, oh. Nagigigil si Kindness. Bilis naman kasing ano eh, kunin yung mga ano, damo. Diba? Okay guys. Lagyan mo natin to ng konting tubig guys. Wow. Marami na ang feeling. Payo na kindness guys. <laughs> Okay. Ayan guys, binalik ko na po yung aking paso. Ayan po, yung aking malaking paso na green. So dahil dito po natin tatanim yung ating pipino. Tapos yung sa ilalim naman guys, ayun po yung ating lupa kung saan nagtanim ako dati ng alugbati. Pero hindi tayo dito magtatanim ngayon sa ating pipino sa mismong lupa. Kaya gagawin natin dito po tayo sa paso. Diba? Double purpose. <laughs> Yun po. So anytime gusto natin magtanim sa lupa, pwede po. Pwede rin po sa paso. Okay? Ayan. So lagay muna natin yung ating lupa guys. Okay? Okay. Ayan guys, nabuhos na natin ang lupa. And then sa kabila naman. Okay, malipayon si Kindness guys. Unya mo man tagtanom kay muulan man guys. <laughs> 'Di ba? Parang ano din, ganda din kasi uulanin yung ating patanim. 1, 2, 3. Okay. Woohoo. Alright. Wow. Kalingaw yun magtanom, no? <laughs> And then, hati-hatiin natin to guys. Kargador man is kindness. Sanay man guys, bugat mga trabaho. Okay, hati-hati lang. Okay, kabila naman. Alright. O, diba? Ating kapatid. <laughs> Ating kapatid. Yan. Tapos, pantay-pantayin natin.
O ayan, tumunog naman guys. Alas 5 na po ng hapon. Okay. Alright. So dito guys, tagdadalawang pipino. Yan po. Ito rin, dalawang pipino kasi anim po yung punla na binili natin. At syempre, magbubutas na tayo guys. So, ayan guys, nagbutas na po si Kindness. Ayan po. Tapos, bago ko po yan nagbutas guys, bago po binutasan, nilagyan ko muna ng tubig. Ayan, para medyo malambot-lambot lang po kasi medyo ang tagal na po nito guys na hindi talaga na gagamit ni Kindness. Hindi ko nadidiligan kahit lupa, di ba? Ayan po. So, may butas na po tayo guys para ready na po yung paglalagay natin ng mga punla. Ayan, para sa ating pipino. O, di ba? Mas maraming pipino ngayon ang tatanim ni Kindness. Okay? So, happy kay si Kindness guys. Kay makatanong-tanong jud ba no? Dami sa, sarap sa feeling po. <laughs> Ayan. Alright guys, bago natin itanim, kailangan muna natin paglagay-lagay muna sa harapan para tuloy-tuloy yung tanim natin guys. Okay. Diba? <laughs>
Kani ang mga parehas, oh. May mga picture oh. Parehas oh. Rice food.
Ito naman. Ayan. Parang ano guys, parang magkaklase ba? Tapos, ayan po. Okay. Di ba nila, di na siya. Kini pula dahil uban. Okay. Ayan guys. Ang dalawa. Alright. So, tatanim ko na po ito ngayon guys. At abangan niyo lang po. Tingnan niyo lang po mabuti guys. Hindi ako makapagsalita siguro. <laughs> Okay. Tanim-tanim na si Kindness. Alright. Tanim-tanim si Kindness guys. Oh.
Diba? <laughs> Makahappy kayo, oy. Makalipay kayo guys, oh. Yan. Yan po. Tapos lagay na lang natin. Lagay lang ng lagay. Oh, tapos pag yung pipino natin guys, may ready na tayo na net, tapos stick. Dagdagan ko na lang yung doon banda. Diba? Okay. Ayan. Okay. Wow. Dumikit, grabe yung ano niya, oh. Ayan guys, oh. Kira ko po sa inyo guys. Sa ilalim na talaga yung pinakaano niya. Kaya nagulat ako nang hinila ko siya, medyo ano talaga. Medyo matigas-tigas. So ingatan natin guys kasi mayroon na siyang ano sa ilalim. Ayan. Sa kuha na ko. Successful naman po guys. Oh. Successful po yung kuha ni Kindness. <laughs> Diba? <laughs> Wow. So tayo ni Kindness guys. Dito naman tayo. Okay. Yan. Alright. Guys, malapit na pong umulan. <laughs> Malapit na rin tayong matapos eh. Okay, diba? Ayan, dito naman tayo banda guys. Oh. Uhu. Sana mamunga kayo. At nang makatikim naman ako ulit ng aking tanim. Na tanim ni Kindness. Ano po? Diba? Sabi nila guys, kakausapin daw talaga natin yung mga tanim. Uy. Diba? Oo. Saya-saya ni Kindness guys dahil may mga tanim na po ako na pipino. Ayan, so next isunod naman natin guys yung okra. Diba? Okay. Oh.
Yan guys, panghuli po ang ating okra. Yan. So, medyo bugat-bugat gini siya guys. <laughs> Ang okra na to. So, hila-hilaon sa nato ni guys, no? Kay balik na to siya paso. Pero yung paso niya guys, magagamit ko rin ito. Kasi, magtatanim din tayo ng mga bulaklak kapag mag-summer ulit guys, di ba? Okay. Okay. Wow. <laughs> Grabe oh, yung ano niya oh. Yan guys oh. Pakita ko po sa inyo. Buhay na buhay talaga siya. Diba? Tapos kapag bibili po tayo dito guys, oh, may drawing yan. Oh, diba? Okay. Then, lagay na natin dito guys. Tanim na po natin. Okay. Yan. Nalibutan ko siya ng lupa guys. Okay. Tapos yung isa naman. So, yung isa naman guys, ayan. Buton na nato na guys. Ayan. Oh, di ba? <laughs> Ang bilis lang, no? Okay. Oh. Alright, guys. Okay pa sa alright ito. Kahit paano, nakahabol tayo ng tanim, guys. Diba? Right, guys. So, magdilig-dilig na si Kindness. <laughs> Okay na po ito. Ayan. Tapos na po tayo sa pagtatanim, guys. Okay.
So, ayan guys, tapos na po tayong magtanim po. So, dito na ako guys sumilong. O, di ba guys, umulan po siya. <laughs> Parang maiyak ako no, kasi parang sinabayan ako eh. Sana mabuhay yung tanim natin guys. Ayan. So, ako na po ay magpapasalamat guys. Nagpapaalam po sa inyong lahat. Dahil nakapagtanim ako guys. Nakahirit pa talaga si Kindness na magtanim po ako guys. Okay? So, update ko lang po sa inyo kapag namunga na po ito. At blessing po ito dahil umulan po siya. Yan. So, agad, agad may dilig, di ba? Talagang timing guys. Natapos ang lahat ng pagtatanim ko, umulan po. Alright? So, ako na po magpaalam sa inyong lahat guys. At maraming maraming salamat po sa inyong panonood. Bye guys! Domo arigatou gozaimasu!